Okay, good morning, good morning, good morning. Ayan, oh, nandito tayo ngayon at tayo magpapabulog. Itong ating mga alagang Dekalb Brown. Oh, ang dami, oh. Oh. Yan, oh. Oh. Yan sila, oh. Okay, nababaguhan pa sila. Yan, oh. Yan ang kanilang lugar, oh. At yun, oh, iba pa natin Dekalb nandun. Ngayon tayo papabulog.
Ha?
Papabulog tayo, yan, oh. Sa ating mga alagang inahin.
Ano na pa nyo?
Mm. Yan.
Una pa pare.
Ha?
Una pare.
Alin? Yung bata? Ah, sige.
Bukas, ali, lipat na natin, ala doon.
Saan? Saan lipat?
Doon, para yun na yung bukas, yan ang bukas eh.
Ah, gayon. Okay.
Oh, para yun daw bukas ulit ang kastahan, oh.
Alin? Ay, ito. Ito siya, ito.
Hindi pa, yan kuya. Unang kandi pa lang siya.
Yan, oh. Mm, yan ang ating mga alagang Dekalb. Mm. Mm, yan, oh. Mm. Ang ating mga alagang manok. Dekalb Brown. Yan, oh. Oh, ang dami, oh. Halo yan ng Rhode Island. Inihalo ko lang kasi pinaitlog ko na yan, oh. Okay. Okay, alright, ha? Mm. Sige. Ito ating mga talaga ang buhay bukid. Ah, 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 ah. Ay talagang,
Uy!
talagang, alalayan lang si ano, ha?
Boy, buka, kabila. Pamoy mo muna. Matulis yan. Buka. Yan na.
Yan na.
Dito yan. Pilipusin naman.
Oh.
Miss. Oh, tilig na. Wala masabi sa'yo ng tayo eh.
Oh, hilig na.
Go!
Wow. Nagwawala na.
Oh, tumutay nga.
Wow, tiri ka. Sarap di ka na makakadali. Oh, sabo kang ihi eh.
Okay.
Ano iba?
Hindi pa yan. Bukas pa yan. Aray, bukas aray.
Ito, iba na ito. Unang kandi pa lang ito, kuya.
Alin?
Itong dalawa na ito.
Iwan pa yan.
Ah, bagong kandi pa lang?
Tingnan ko kay Kuya Melvin. Ito, oh, nagkandi na din. Unang kandi pa lang ako.
Lahat yan.
Lahat yan!
Hmm.
<laughs> Isa ka ba na itig?
Sa lubot man niya pa.
Ay, pagkakatirik ka.
Ano ba eh?
Sabi sa'yo.
Ay, pagdala
Hindi ka niya ah.
Iba, alalayan, baka mangali ang baboy.
Hindi, may, may alalay. Dalawa yan.
Ha?
Dalawang alalay.
Hmm.
Atras! Atras si boy.
Tumama na?
Hmm. Ando na.
Hindi na.
Ay ko.
Di baka mangalay eh.
Ayun o.
Yun.
Idol. Okay yan, okay na. Yan. Bakal. Yan maganda.
Hmm.
Kabakal. Alipat natin yung mamaya.
Yeah. Ha?
Alipat din yun. Tari doon. Aray, isang are.
Are, doon.
Yan ang bulungan bukas.
Ah, din eh. Are.
Oo, oh, yan ang alipat dito.
Hmm, sige.
Para dito tayo magbubulog.
Hmm.
Maluwag dito eh, oh.
Ah, maluwan dyan.
Oo, hindi nakapatong ng paa.
Hmm. Ayos. Nauna pa si Kon eh. Nauna pa yung galing kay
Ibig sabihin, hindi pa pala ng yun.
kay Kunsiyang Kunsiyal Gambol. Ito hindi pala nanganda eh.
Ayan, yun pala.
Ha?
Yan pa lang yan.
Ah.
Bukas yan.
Mm.
Magandang lahi na rin kasi dyan.
Ha?
Magandang lahi na rin.
Yan kay Kunsiyal Gambol na yan?
Oo, magandang lahi na rin.
Kaysa din eh, ano?
Oo. Maganda pati magkalong ng pwesto, luwag na luwag pala. Hindi.
Kagabi pa yan, hindi makatulog kuya ay.
Ah, yung mga te. <laughs>
Sa lasa eh.
Sa lasa eh.
Ano ba sila ng ano nitong isa na ito?
Ah.
Yan ang apply ng bulog.
<coughs> Are kaya, palagay mo ano, are, Melvin, pwede na?
Lalagyan na Na.
Are, hindi pa, no?
Ipahuli natin. Papahuli natin yan.
Mm.
Nag
Ari muna lahat.
Oo.
Nagkandi na din kuya ay. Pagka na din ang ano ay.
Yan susunod, susunod na yan.
Mm.
Ari nakaprepare na talaga din yun.
Mm nga.
Ay, lalaki lang nito eh. Malaki na kumain yan.
Mm.
Malaki na kumain.
Oo.
Eh, bayaw ng bayaw, boy. First trip man din ang diyan ko.
Ha?
First trip yan. May, may dalawa pa kami.
<laughs>
Longos at saka gupit.
Ah, may dalawa pa?
Apat yan eh. Lima na yan, aking bulugan yan.
Mm. Ay, ilan makakastan ngayon dito bukas?
Isa lang, isa lang bukas.
Siya lang. Ay, ay di, pahinga na yan. Eh, sige pa.
Pahinga na ito.
Ha?
Pahinga na ito. Bukod naman dalaling ko doon.
Iba na naman ang dalhin ng
Mm.
Iba-iba yan.
Ilipat ito dun bo. Bago yan.
Abilog yun. Yan si Macho.
Mm.
Nakita mo yung kay Dito Taya?
Ay, maganda.
Hindi kayo kay Dito Taya, yun ah.
Oo.
Dapa lang ito bung ano.
Dapa lang ito, pero maiksi lang naman ang paa. Tingin ko kasi nung
Kailangan kasi pag ay andapan, hindi man pagkapatabain niya. Kasi sa loob yan.
Payat to ah.
Ari, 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 maganda nga ito. Ito, balintinitan ng katawan nito.
palakihin ano.
Maganda magkalong ng loob ito. Yan ko na eh. Siksik, yung sukwan.
Hindi ba lang siya kilos-kilos sa'yo?
Ay, ito, hindi oh, antok man din oh.
Ant <laughs>
Kagabi pa yan kuya ay. Dito siya para, para nagkakwentuhan sila din tong dalawa oh.
Puyat ito, puyat. Ay, puyat oh.
Iniigay kagabi.
Ito mata, puyat yan. Puyat yan.
Huwag dyan lang, Santen.
Magandang ano na. Ano ini kare? Ayos, sa laman? May laman?
Tama na.
Ah, hindi pala rin.
Ha?
O yun po.
Pito.
Ito kahaba yung akin doon, bahay. Ito lahat.
Ang iya.
Oh, anim din ang karga nun eh. Ito kahaba yun.
Ay, pagka yung nag-anakan niya, nakikukuha at papagawa ko din yung panibago. Pag nag-anakan.
Maganda yung aray tuwangan. Wala kang huhugan eh.
Oo, totoo nga ko nga.
Tuwa-tuwangan dapat are.
Magtubang.
Hmm.
Ang daanan sa gitna.
Hmm.
Ah, yung, yung aangat mo naman dyan, naka, yun ang nakaangat.
Hmm.
Sa babaw.
Pagka yung kuhan, di, di pa dalawang anak, sa padalawang anak, kukuha na ako. Papagawa ko din eh.
Tagal eh, oh.
Tagal talaga yan. Hindi, angatin natin yan.
Antok na antok siya bungay, <laughs> tulog ay.
Hmm.
Santen.
Hmm. Hindi nga pa, ah. Oh. Kay Gambol ako ang nagabulog din dati doon.
Kaya kay Gambol galing yan.
Yung kay Gambol dati ako nagabulog doon ay yung pinsan niya, may bulugan na rin doon.
Hmm.
Pero sa akin pa rin nagbabulog, di ba?
Hmm.
Parang yung ginahinay kuya sa kandi din, sa dulo.
Pamuyan yun.
Hmm.
Yung kadala mong bulugan na pare. Paunahin natin yun.
Hmm.
Bukas pala, maturok ako. Dalawa panturok bukas.
Sa biik.
Hmm. Pati yung inahin.
Pati sa inahin.
Vitamins. Wala problema yun. Kahit mabulugan, vitamins naman yun.
Oo.
Ganun.
Alin, alin inahin?
Yung dulo.
Ay, si Dulo.
Vitamins yun. Para makondisyon ang katawan.
Oo, sige.
Pati yung inahin.
Oo.
Wala, oh. Puno na ba?
Ang Becky, di ka ba hindi pa?
Hindi pa po.
Ah, bale.
Lalagyan pa kuya yung ano.
Oo. Mama, may patuka na dyan? Hmm, bale. Wow.
Yan ang buhay dito sa bukid. Yan, oh. Oh, ayan, ating kulungan ng manok. Hmm. Yung kulungan ko ng aking mga manok na palakihin. Diba? Hmm.
Papa na, eh, kul- eh, ano mo na yung alpasan mo na.
Alin?
Yung isa.
Alin isa? Yung madami? Alin itong apat na may tandang?
Hindi. May tanda.
Alin? Are?